Teacher Stephs Classroom.
Pagbasa ng mga salitang may tatlong pantig. A, la, ga. A, la, ga. Alaga. A, ba, ka. A, ba, ka. Abaka. A, sa, wa. A, sa, wa. Asawa. Basahin natin ulit, mga bata. A, la, ga. Alaga. A, ba, ka. Abaka. A, sa, wa. Asawa. Ulitin nyo nga, mga bata. Magaling! Ba, ba, e. Ba, ba, e. Babae. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Bababa. Ba, Ba, sa. Ba, ba, sa. Babasa. Basahin natin ulit mga bata. Ba, ba, e. Babae. Ba, ba, ba. Bababa. Ba, ba, sa. Babasa. Ulitin nyo nga mga bata. Magaling! Da, la, wa. Da, la, wa. Dalawa. Da, la, ga. Da, la, ga. Dalaga. Ga, ga, la. Ga, ga, la. Gagala. Basahin natin ulit mga bata. Da, la, wa. Dalawa. Da, la, ga. Dalaga. Ga, ga, la. Gagala. Ulitin nyo nga mga bata.
Magaling mga bata! Ma, ta, ba. Ma, ta, ba. Mataba. Ma, da, pa. Ma, da, pa. Madapa. Ma, sa, ya. Ma, sa, ya. Masaya. Basahin natin ulit mga bata. Ma, ta, ba. Mataba. Ma, da, pa. Madapa. Ma, sa, ya. Masaya. Ulitin nyo nga mga bata. Mahusay mga bata. Pa, la, ka. Pa, la, ka. Palaka. Pa, pa, ya. Pa, pa, ya. Papaya. Pa, ya, pa. Pa, ya, pa. Payapa. Basahin natin ulit mga bata.
Pa, la, ka. Palaka. Pa, pa, ya. Papaya. Pa, ya, pa. Payapa. Ulitin nyo nga mga bata. Mahusay mga bata. Ka, de, na. Ka, de, na. Kadena. Ka, re, ra. Ka, re, ra. Karera. Ka, le, sa. Ka, le, sa. Kalesa. Basahin natin ulit mga bata. Ka, de, na. Kadena. Ka, re, ra. Karera. Ka, le, sa. Kalesa. Ulitin nyo nga mga bata. Magaling! B, na, ta. B, na, ta. Binata.
B, B, Li. B, B, Li. Bibili. Di, wa, ta. Di, wa, ta. Diwata. Basahin natin ulit mga bata. B, na, ta. Binata. B, B, li. Bibili. Di, wa, ta. Diwata. Ulitin nyo nga mga bata. Mahusay mga bata. Gi, ta, ra. Gi, ta, ra. Gitara. La, la, ke. La, la, ke. Lalaki. Ma, ni, ka. Ma, ni, ka. Manika. Basahin natin ulit mga bata. Gi, ta, ra. Gitara. La, la, ke. Lalaki. Ma, ni, ka. Manika. Ulitin nyo nga mga bata.
Magaling mga bata! Ma, la, ki. Ma, la, ki. Malaki. Pa, ni, ki. Pa, ni, ki. Paniki. Ti, na, pa. Ti, na, pa. Tinapa. Basahin natin ulit mga bata. Ma, la, ki. Malaki. Pa, ni, ki. Paniki. Ti, na, pa. Tinapa. Ulitin nyo nga mga bata. Magaling! Mahusay mga bata! At dahil magaling kayo, bibigyan ko kayo ng tatlong star.
Hey guys! Thanks for watching! Don't forget to click like, share, and subscribe.